Girl in a Barbie world, life in plastic.
Go.
Hey, what's up mga ka-rider? This is Barbie Rider, ang inyong delivery rider na vlogger na bahog saler. Tara, samahan niyo ako mga ka-rider. Andito ako ngayon sa Catmon Public Market.
Daay. Yes.
<laughs> Asa tagi dahil?
Ato last na ko straight.
Asa tagi?
Straight. Sige, straight.
<laughs> Ay, sis. So, ayun mga ka-rider, andito kami sa Catmon Public Market kasi bibili ako ng maluluto doon sa bukid bago kami pumunta doon sa bukid nila Mama Cha.
Dira, liko dira. Kuya.
Bibili ako ng pakbit at saka pansit. Kaya samahan niyo ako mga ka-rider dito sa Catmon Public Market. Asa yung lola dapit dyan?
Iswag ngadto sige pa.
Ganito.
Oh, lahos lang.
Ito. Eto mga ka-rider, ito yung mga panindang mga gulay dito sa Catmon Public Market. Kasama ko ngayon si Beki Cameron, ang babaeng burikat.
Lakas sa kaburikat ha. Sige, forward lang.
Ayan mga ka-rider, na-traffic tayo dito. Kasi.
Kasi ganon.
Diretso.
Dira day.
Diretso pa dahil. Red.
Dira day.
Red.
Oh, dire. Here's my lola. Hi, Lola.
Lola.
Tara, oh.
<laughs> Ah, ito pala ang lola ni Beki Cameron mga ka-rider. Kaya nagtitinda siya dito ng mga gulay-gulay. Kaya dito na kami bibili na pangpakbet.
Yes.
At saka, bless ko la. <laughs> Ayan mga ka-rider. Diri day.
Unsay pakbitonon la? Di ko mi kibaw. Kibaw ka?
Oo. Ako ra kay bara ko da. Nagluto ko sa karinderya dati. Kaya alam ko mga ka-rider kung ano yung mga sangkap ng like pakbet kasi dati po ako nagluluto sa karinderya for almost 8 years, 10 years. Yeah, bago po ako naging delivery rider pagdating po dito sa Cebu.
Yeah.
Yan.
Perfect nimo day.
Ayan. So ito mga ka-rider, para ito sa gagawin na kong pansit. Ate, kanang nakay pansit presko la. Ate. Nakay pansit presko la. Isang kilo lang.
Flor, isa ka kilo nga presko miki kanang bag-o.
Isa lang, isang kilo. So mga ka-rider, ito para to sa pansit at saka kaunting repolyo lang.
Yes.
Kasi hindi na namin kailangan ng sayote kasi may marami ng sayote doon sa bukid ni Mama Cha. Doon.
Asa man dai mo magluto?
Bukid la.
Bukid ni Ate Charing.
Ah.
Daghan kay sayote Mga donut.
Mao lagi. Dire lang.
Ang kani, ang kani.
Naras riya jin la oh, sugo ah.
Wala.
Yan, at
Magpalit kag kuan.
Usa ka kilong Mickey sa ila kang kuan day.
Bombay.
Ila ka Flor.
Bombay, dalawang kuan lang.
Kaya nga
Ano kay ato ng pagtindag aho?
Ha?
Aho.
Kana oh. Kanang bago day.
Kini lang na. Ug dahonan.
Carrots sige.
Nanay karo. Yang dahonan wa pa na po bungkag. Pwede makapalit na ala.
Kato imo?
Oh. Apoy dahil ka ng kuan lang. Ay, narambeling, my God.
Hala giatubang na nimo day. Nara og giatubang na nimo ang dahunan.
So ayun mga ito pala yung dahonan, my God.
<laughs> Ayusa.
Ang kini na lang kay
Kauban ako nga vlog.
kuan na mas pansit. Para sa ang pansit. Pag magnabi dagdaghanan ito daghan no. Nay dahon na daghan ito.
Ambot sa ko sure day.
Pila ni ka.
Perfect. So ayan everyone, si Barbie Rider is bumibili siya ng pakbitonon kasi gusto niyang surprisahin si Ate Cha.
Sige pagdali pa.
At then magluto kami doon sa bukid ng pinakbet and then yan.
Kapansit.
At saka pansit, fresh Mickey.
So, para maging masarap ang luto, samahan ng Maggi Magic Sarap.
Kailang magic sara.
Kasi alam niyo mga ka-rider, malasang-lasa talaga pag ang luto nyo ay nilagyan ng Maggi Magic Sarap. <laughs> May bayad na kayo Magic Sarap. May utang. Sa patusunod dahil. Ang katong pakbitunon di ay.
Narala.
Wala pa pakbitunon talong te. Wala. Ang talong okra. Talong okra. Asa ta may talong okra dahil magwa lagi diri.
Namoy taong og okra, Flor. Taong og okra.
Ayan.
Naay okra day.
Naka-cute. Ayan mga ka-rider, itong talong na ay.
Magdila magpa-deliver pa.
Ayun, ito mga ka-rider, ang talong na isa lang. <laughs>
Gusto ko ang nota, nota mo. <laughs>
Isa lang ang talong mga ka-rider. Paano kami magpapakbit ito? Saka, oh, kalbasa dahil ti.
Kalbasa. Kalay pikaso gamay day.
Ano yung kalbasa dati?
Yes.
Balik ko lang. Kanang katong anak di ba? Ano, mabuk, oh, magsakay sa motor na, manulakaw ta kay kabugat og lakaw.
Amo ti dang imay.
Okay.
Ang
Ito mga ka-rider, yung okra na nila ang cute.
Tanaw ra ba? Nag-order siya?
So,
Pagkagula pa.
pila ni tanan te? Tagpila siya? Oo. Oo, sige ka na sis. Yes, 1/4. Sakto. Kana na lang. Wala ka naman yung talong. <laughs> Kini.
Kana sakto kaya talong.
Lang, lagi lang. Kalo ikan talong day.
Jen, apil ko na Jen ah.
Aray, butang.
Jen, apil ang okra.
Asa butang ni day?
Diyan na ang daplin.
Ada ko.
Maagi.
Kuan.
Tunga.
Tunga ato. Kay daghan.
Ipadaplin lang ko.
Tunga ng kanang
Tuwan to siya dito nag hatod ban sila.
Daghan ba kay mi adto, no?
Gis lang, uy.
Gamay kay nag eh.
Aw, charot, charorot, tunga.
<laughs> So, ayan mga ka-rider, ito na lang okra. Ubusin na lang namin kasi and marami kami doon. Andun si Marie,
Actually, yeah.
si Jane.
Wala pang deliver na okra, kaya <laughs>
Kaya ito lang okra dito mabibili. Ayan.
1/4 ra rin Jen.
Oh, kana ayan day, kana day.
Amo na ng taong, wala nang taong eh.
Vloggerist. Vloggerist!
35.
40 ng kalbasa lang.
Oh, kana lang. Tapos jay, lama ora nito ipakbit, kalbasa og talong okra.
Ay man taong. Ay,
Pila ni?
Pila man eh? Pila man kilo ano?
Kuan na murag dos na lang.
Bagto 1/4.
Wa ka abot.
Jeez.
Hala. Jeez.
Perfect.
Sige, murag kana na siya to anay kuan. Kulang tag kuan day paliya.
Palya na ako. Oh.
So ay mga ka-rider, wala nang paliya.
Na may pali Ate Flor.
Oh, mo ana dai, butang sa
Dako ka ito eh.
Nay paliya.
120 ang kilo day.
Di siya maputol.
Tanawa dai pilang sa
120 ang paliya day.
Ala. My God. My God mga ka-rider, ang laki ng ampalaya. <laughs>
Bugto jud.
Nakiniti, oh, kilohon pa man ni siya, no? Kini ko, oh, wa sa nag-abot kilo eh, murag gaan naman.
1/4 by 5.
Kay ba't kay gway paliya dapat paito nato para tuniit sila tao.
Para to na ang pait.
<laughs>
Lang 42.
Ay, sorry. O sige, laban, Alaxan.
Jen, 42.
Ang kana na lang ito na mga ka-rider.
Oh, mahal kayo nang.
Dako na ano eh.
Ano na? <laughs>
42 daw nila.
Ah, 120 man
Kasi na makaon ng 42.
Lawan.
25.
Ay!
Kana ran 18. Ang lapad 22. Isa san?
Yes, malapit na siyang matapos. Magpila tanan la.
So ayun mga ka-rider, hindi kami makabili ng karne kasi walang binta ditong karne.
Walang karne.
Naas ubos.
Naadi karon la?
Naas doon. Ano man ding?
Ah, na.
Ako may karne doon, so pupunta tayo ngayon.
Oh, sige. Punta kami doon, mabili na kami ng one balik. Kahit 1/4, pwede na.
Yes.
Hindi. Ang Pasko. 200.
Ayan. Ayan mga ka-rider, sa halagang 210, may
10.
Bubli plastic dahil.
papansitin ka na ba? <laughs> At saka
Yes. At saka, pinakbeten.
<laughs>
Sakto yun na. Papanseten and pinakbeten.
Ha?
Naa.
O naa.
210 ka na. Ah, ano no? So ayan ka mga ka-rider, babayad muna tayo.
Yes.
Aray. Ano nanay ko, panago mo.
Pila mo kang basa to?
So, ayan everyone.
Dayo.
Magbabayad na siya si Barbie Rider, ang inyong delivery <laughs> rider na bahog talor. And then, pupunta kami ngayon sa may karnihan kasi bibili kami ng at least 1/4 na karne para isubak namin sa aming pinakbet, panglasa sa aming pakbet.
Panglasa lang sa pakbit.
Nga ang pansit di ay. Balingon ko to.
Ah, oo, ang pakbit ay, o pansit.
And then, paksit.
Mura na lang tunga sa kilo.
Oh, perfect. Tungo sa kilo day. Ako sa ipos. Arisa Mila, thank you so much la.
Ari sa nila.
Sige. So, ayan everyone, papunta kami ngayon sa Karnihan area kasi
Karnihan. Karne. Kasi karnihan area dito.
liko nga to day. Liko diri oh. Asa maka? Dira.
Karnihan area.
Karnihan area.
<laughs> So, ayun mga ka-rider.
Sakto gino.
Ah, ay nandun sa baba. Dito sa baba ang karnihan area.
Yes.
Dito sa tabing dagat. Ayan. Bibili lang kami ng 1/4 kilo. Ah, 1/4 kilo ba day? Half kilo. Ay, nara day. Pangdagdag, pangtahog namin sa pansit at saka sa pansit, pansit. <laughs> Pangdagdag sa pansit, pansit, pakbit pala.
No.
<laughs> Ay, kini, pwede rin siya ginani de.
Pila na siya, te?
Nay, ngani sad oh, 200 ang kilo.
Ito nga naman palit kay isabok, isabok.
Subak.
<laughs> Halo
Kana lang kuan.
Kani tag 180 ni.
ng pansit. Ay, ngani na lang te, kanang te, 1/4.
Kana oh. 1/4 lang.
Oo.
Kana na lang, oh, 180.
Asa ba?
Kani 180 mga kuan pa man sad ni oh.
Unod.
Ay, di ito.
Fresh man na tanan, wa man ay kuan.
Oh, karon pa man ihaw.
Karon man nag-ihaw.
Lagi ganahan mo ani diri nga part, guys.
Ang kani siya oh, kani pila man na.
Kani 180 pud ni pork chop. Ah, kana.
Okay lang pork chop din kanang
Kana lang pork chop day.
kana kung
So perfect, nakabili na kami ng karne. So ayan everybody.
tungaan na lang te. Tungaan na lang.
Ayan everybody, anong masasabi mo Barbie Rider?
So, ayun mga ka-rider.
Sa mangyud.
Wala kadaghan is tunga dai eh.
Maugan. Ay sakto naman ka na may pansit day.
Ah, sige kana lang te.
So ayun mga ka-rider, thank you for watching Barbie Rider, ang babaeng walang pahinga. Din abangan niyo na lang yung ano namin, pagpunta namin doon sa bukid para magluto ng pinakbet at saka pansit. Yes, again, partner kami ulit. Para sosyalan. So, Barbie Rider, ano po yung last message niyo para sa mga viewers mo?
Yes, sa lahat po ng nanonood sa aking YouTube, sa mga videos po sa nag-subscribe, sobrang <laughs> sobrang maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta, especially po sa lahat ng mga subscribers ni Ate Charing. Sobrang laking salamat ko po sa inyo. Thank you, thank you, and Merry Christmas. Okay na siya, te.
Bye!